Welcome back mga kaboxing! Sa katatapos nga lang po na laban ni Iron Mike Tyson kontra sa YouTuber na si Jake Paul nitong nakaraang linggo lamang, ay nakagawa po si Tyson ng panibagong record bilang pinakamatanda na former heavyweight champion na lumaban sa isang sanctioned fight o professional fight sa edad na singkwenta y otso anyos. Ngunit apat na araw nga lang po ang nakalipas ay nabasag ang pinakabagong record ni Tyson sa isang former world heavyweight champion na si Oliver McCall sa edad na singkwenta y nuwebe anyos matapos itong magbalik aksyon galing sa limang taong mahigit na pagretiro sa boxing. Muling tumapak sa lona si McCall kontra sa isang singkwenta y kwatro anyos na si Stacey Frazier na may kartadang sixteen wins with fifteen knockouts at twenty-three na talo, na kung saan labing walo sa twenty-three na talo nito ay via knockout. Sa mga di nakakaalam, ay naging World Heavyweight Champion itong si Oliver McCall taong nineteen ninety-four matapos magawang ma-upset ang nooy undefeated W B C Heavyweight Champion na si Lennox Lewis na may perpektong record na twenty-five wins with twenty-one wins via knockout sa kanilang naging unang laban noong September twenty-four, nineteen ninety-four na ginanap sa Wembley Arena. Sa round two nga po, ginulat ni McCall ang lahat matapos itong umiskor ng knockdown kay Lewis. Ito'y matapos makipagpalitan ni Lewis kay McCall ng suntok. Bumato ang dalawa ng parehong left hand na parehong nagmintis. Pero sa pag-follow up ng dalawa ng right hand ay unang nakatama itong si McCall sapul sa panga ni Lewis, dahilan para bumagsak ito sa lona. Bagamat nagawa pang makabangon ni Lewis ay halata namang hilo pa ito at unstable pa ang mga paa, kung kaya nagpasya na lang ang referee na itigil ang laban. Isang beses nga lang po itong nadepensahan ni McCall ang kanyang hawak na titulo kontra kay Larry Holmes noong April nineteen ninety-five. Dahil noong nakatakda na itong depensahan ang kanyang titulo sa pangalawang pagkakataon kontra kay Frank Bruno, ay natalo ito via twelve round unanimous decision. Tatlong taon matapos ang kanilang naging unang sagupaan ay muling nag-cross ang landas ni Lewis at McCall nang paglabanan nila ang bakanting W B C Championship belt. Dito na nakabawi si Lewis kay McCall sa pamamagitan ng fifth round technical knockout sa kanilang naging rematch. Matapos nga pong manalo at nakagawa ng panibagong record itong si McCall ay dito na niya hinamon si Jake Paul. Bagay na di sinang-ayunan ng maraming boxing fans. Bagamat naging world champion ito noon, ay malayong malayo daw ito kung ikukumpara sa isang Mike Tyson na kahit may edad na ay kaya pa ding humakot ng mga boxing fans para panuorin ang laban.
Marami ding mga boxing fans ang nadala sa labang Tyson at Paul na kung saan hindi daw naging maaksyon ang laban dahil na rin sa may edad na ang nag-iisang Iron Mike Tyson.